Nagsimula na nitong Lunes ang pagbubukas ng klase sa Pag-asa Island sa Palawan. At ilan po sa mga enrollees, mga nanay na nagbabalik eskwela. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Nagsimula na ang mga klase sa buong bansa pero marami pa ring eskwelahan ang wala pang pasok dahil sa epekto ng paghagupit ng Bagyong Carina at Habagat. At isa na riyan ang Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Magmumula pa kasi sa Puerto Princesa, Palawan ang mga guro. Pero dahil sa malakas na alon at hangin, pahirapan tuloy para sa kanila ang pumalaot. Higit labing walong oras ang paglalayag bago makarating sa isla. Excited sa balik eskwela ang grade six student na si John Mark Abogado. Handa na ang kanyang mga gamit na bigay ng iba't ibang grupo at organisasyon. Pangarap ni John Mark na maging isang piloto at inspirasyon niya ang kanyang pamilya para makatapos.
Bakit gusto mo mag-aral?
Para makapagtapos po, para makatulong sa bansa po natin.
Nagsimula na ang klase sa Pag-asa Island nito lamang Lunes na naantala dahil sa nagdaang bagyo. Sa huling tala, umabot sa mahigit isandaan ang enrollee sa isla ngayong school year mula sa daycare at kinder, elementarya at junior high school. Mas mataas ito ng halos tatlumpung porsyento kumpara noong nakaraang taon na may mahigit pitumpung enrollees lamang. Ang maganda rito, labing isa sa nagpatala sa senior high school ay pawang mga nanay na nagbabalik eskwela. May karagdagang limang silid-aralan na itinatayo sa eskwelahan. Ang wifi mula sa D I C T ang tanging inaasahan, hindi lamang ng mga estudyante at guro, kundi maging ng buong komunidad.
Mas marami po kasi talagang umaakyat, dumadagdag po dito na family. Tapos nililipat na po nila dito yung mga anak nila.
Kahit ang mga ina tulad ni Johnny Lynn, mas excited pa sa pagbabalik eskwela ng kanyang anak. Pabaon niya ang pag-asa at pagmamahal sa tuwing inihahatid niya si John Mark sa paaralan.
Pangarap ko lang po na makapagtapos, mabigyan sila ng magandang buhay.
Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.